Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayun, Marios
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat. Good morning. At ito po ngayon, unang araw natin dito sa bahay sa Kalibo. So, titinan po natin itong ating motor ano para meron na tayong magamit kapag pag nag-scout po tayo. Tingnan nyo, oh, ang tagal na nitong, ang tagal-tagal na nito. Taon na nakarapal lang dito. Ayan oh. Ngayon po titingnan natin para may magamit tayo sa ating pag nag-scout tayo. Ayan oh. Ito po yung rouser na wala pang, kung titingnan mo, wala pang 2 buwan na o 3 buwan na ginamit ito. Tapos na-stuck na. So, ayan na. Na-stuck na po siya. Ayan po. Kawasaki pala to. Ayan, kulang lang po sa service yan. Bago pa yan. Bago pa yan. Oo. So ngayon po ito na muna, titingnan natin to.
Mahirap kapag hindi ito, kapag walang nag-aalaga, ano po? O tingnan mo, oh. Kuha na siya. Wala na pa itong stand. <clears throat>
Ano to, umaandar to? Labas na? Walang gasolina. Walang brake talaga. Kung mga kalingap ko na po itong medyo na-stuck na masyado. Hindi. Ito madali lang itong gawin eh, madali. Nag-stuck na yung mga itong kung stuck na yung preno niya.
Ilabas mo.
Ay. Kung pala to, di ba? Flat to, ito flat.
Flat?
Oo.
Kaya? Hindi.
Itong isa masyado na rin na ano. Kasi nagagamit. Tagal lang nakastock. Yung kaya eh. Mamaya pag ano ni Odoy. Ilabas.
Kailangan battery. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po hindi pa natin na mapaandar itong ating motor. Ano po? Kasi unang-una kailangan pa siya ng battery. Tapos yung kailangan po i-servicean na muna. Wala pa yung nagsiservice kaya medyo hintay na muna ho natin ano. At para makapag-scout tayo dito po sa bayan ng Daha, Kalibo. Ayan po sa lahat ng mga nanonood ng aking video, marami pong salamat. At siyempre po, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan na suportahan para marami po tayong matulungan. At sa ngayon po, nandito po tayo sa Daha para maghanap po ng mga matutulungan natin. Ano po, dito po tayo. Maayos lang po natin itong ating <clears throat> service at umpisahan na ho natin na maghanap po ng mga mag-i-scout ho tayo ngayon. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye po muna.